Yan, magandang umaga mga ka-flashback. May customer tayo. Robert! Robert, taga saan na rin customer natin?
Ha?
Taga saan?
Ano, taga San Jose Uno.
<laughs> Taga San Jose yan si Kuya. Yan, ang hepe ng San Jose. <laughs> Shout out kay Kuya. Yan, bumili sa atin ng Elise. Ang kanyang makina ay... Kuya, ano ang makina niya?
Sayang, hindi pa napapalitan yan.
Ah, Subaru Robin.
Subaru, Robin. 22 kabalyos.
22 kabalyos, double piston.
Na.
Yan, itong ating Elise.
Ako, masabi.
Ano pare?
Sukat ito mga boss ay Gis. Dos ang buha. Yan.
Wala. Tama tayo.
Dinayo tayo ng taga San Jose. Ito sa'yo.
Ah, kuya. Dito ko ng pang rider.
Malaki pala rin.
Tatwa, sir.
Opo, ng rider.
Naku, wala ako tayo yan.
Wala pa.
Yan, si Robert, yan si Robert, oh. Yan, nandito tayo sa JKJ Motor Park.
Meron nga ano?
Yan, sa mga naghahanap ng ADC. Mga gamit sa bangkayan, meron po tayo.
300?
Yan. Kuya Rodel, Kuya Rodel, rin na ang iyong pakarera. Baka naman makahabol ka doon. <laughs> Ano kaya, may talunin kaya yan doon?
Oh, mabagal wari ko.
<laughs> Robert, may talunin kaya si Kuya Rodel doon?
Saan mo kabit yan?
Ha? May talunin kaya yan? <laughs>
Meron yan. Stay natin yung iyo.
Yan. Madami nang nahuli tulingan, kaso ang hirap lumaot, malaki ang alon.
Yung sa akin. Panghuli yan. Tara. Panguna.
Pasubok-subok lang ang aming paglaot.
Ano yung biglasa? Ano? Biglasa ng buko. Malaki na yung ano. Ha?
Yan.
Meron? Meron na wari ere.
Mga customer natin sa JKJ, maraming thank you. Kuya, ready ninyo ilagay. Marami nang huli yung tulingan yan pag kumalma. Lalaki-laki ng alon, ano?
Magkano isa na rin?
Mahirap paglaot.
Oh, pero naman kaya kanina.
Kanina, kaya.
Kalma naman.
Sa gabi nalalakas, ano? Sa gabi.
Ito si Ronron wala.
Absent daw si Ronron. Ano, dito sa JKJ Motor Park.
Kaya pumunta sa bahay, hindi daw ito ang kinain.
Kinain na? Tara.
Do?
Sa tulingan?
No, sa uli. Hindi, tamog naman nila eh.
Ayan, maraming salamat sa ating mga customer.